Ito pala yung kanilang uh, kinabubuhay, ano? Ang uh, paggawa ng uh, pawid.
Matibay yun kasi babalikan. Minsan doon sa Tagnipa.
Nila dyan, yan na lang ang kabuhayan namin ito.
Okay, magandang buhay po sa atin lahat. Ito, dito tayo ngayon sa ayan, gilid pa rin ng kalsada, no? Kasama, kasama natin si Boy Palawan sa, sa kanyang uh, piyan. Ah, uh, tawag dito, <laughs> scouter. Nag-scout po kami. Okay, so ito may nakita tayong uh, karapat dapat din na tulungan, ano, o bigyan ng uh, ayuda. So puntahan natin kasi dito sila nakatira. Along highway po to, ano, papuntang uh, bayan, saka papuntang uh, tawag doon ay Sabang Beach. Ito ang bayan. Puntahan natin. No? Mm-hmm. Tapo.
Oh, tuloy.
Ah. Oh, ito may mga kwan sila. Ano tawag dito? Sawali. Ano, ano tawag dito? Pawid. Ayan. Ah, magandang hapon.
Tuloy po.
Okay, salamat, salamat sa inyong pagpapatuloy. Ayan, magandang hapon na muli, ano? Aha. Ayan. Kumusta po kayo dito, ate?
Okay lang din ho. Kahit medyo inuulan na, gumagawa po ng pawid, pangbenta.
Hmm. Anong ginagawa niyo dyan? Pawid.
Pagbinta.
Uh, magkano po yung isang ganyan?
Kung one hundred pieces po, seven hundred pesos. one hundred peraso na siya.
Ah, one hundred. Okay, ah. So ako pala si Kuya, ano, si Coco. Ah, kayo po na, te, anong pangalan niyo po?
Ah, may Arellano ho.
Ano, Arellano? Si Kuya.
Aladin po.
Aladdin, ah. Ah, ma magka kayo, mag,
Opo.
Mag-asawa.
mag-asawa. Ah, ilang taon na kayo, te?
Ako ho, thirty-seven.
Ah. Ah, si Kuya.
sixty-two.
Oh, okay, ah. So age gap is, no?
It doesn't matter.
<laughs> Okay, ano, tama po yan, ano? Basta tumibok ang puso. Hmm. So ano po ang kinabubuhay niyo, Kuya? Te.
Ganito lang ho.
Ayan.
Gumagawa ng pawid. Minsan nanghuli na alimango.
Alimango. Oh, wala pa kayo alimango ngayon?
Kapag may ay, naibenta na ho.
Oh, sayang.
May binta na po kanina.
Pambigas din.
Oh, so magkano bintahan niyo sa alimango?
Bigas.
Depende po, sizing po kasi.
Sa?
Sizing.
Ah, size. Ano ba yun? May bakla, may...
May king size, ganon.
Yung king size po, yung media pataas isang piraso.
Ah, eh, ano yung lalaki na sa tawag nila? Tumboy o bakla? Meron ba?
Sa tiyan ho, yan nakikita.
Ah, ganun. May, totoo ba yun? May tumboy, may bakla ba?
Ang alam ko, bakla lang meron. <laughs>
<laughs> Ah, bakla lang.
Hmm.
Okay. So, ilang taon na kayo doon nakatira, te?
Taon na rin ho.
Uh, sampu.
Taon na. Sampo.
Sobra na.
Ayan, it's, mm, it's doesn't matter talaga, ano.
Kasi apat na yung anak ko eh.
So, ilan na anak? Apat?
Apat po.
Ah, ilang taon po yung kanyang panganay?
twelve.
twelve.
Grade seven.
Mm, grade seven. Nasaan sila ngayon?
Nagsama ko sa mama ko, nagkuha ng ganito.
Ano pa?
Oh, hindi pa. Hindi siya nag-alimango?
Hindi rin. <laughs>
Oh, sayang ano, makabi ko na sana.
Sayang, kakakabinta niya lang.
Ayun lang, dinala ko
Makatikim.
Ngayong hapon.
sa baryo.
Oh. Saan ba rin dito? Mala- malayo pa?
Sa Taga-Binit.
Diyan po sa taga-Binit.
Oh, taga-Bilit.
Sityo lang ho kasi itong lugar namin.
Hmm, ano sityo to?
Liyang.
Liyang. Ah, hindi naman kayo sa kwan, sa tawag dito, yung mga Tagbanwa, hindi.
Kasama po kami sa mga I P S.
I P S. Ah, ano ibig sabihin ng I P S?
Indigenous people ho.
Ah, pare-pares tayo.
<laughs>
<laughs> Hindi. Okay. So, yun pala, kinabubuhay nyo, ano?
Ganito lang.
So, anong ulam natin ngayon?
Wala pa. Isip-isip pa kung anong maluto.
Wala pa. Mm, ay, may bigas pa naman kayo, te.
<laughs> Kadilin siya rin ng dalawang kilo. Sapat hanggang bukas.
Oh. No, ayan, may pamimigay akong kwan, bigas. Ah, dala, kunin ko, te, ha?
Sige ho, naganga siya ng...
Mm, yan. So, ito, te, ano? Ay, bigay tayo ng uh, kunting ayuda. Ayan, may kape. <laughs> Ayan, kunin nyo, te, tanggapin nyo.
Ay, salamat po.
Ayan, saka may biscuit dito para kay baby boy.
Uy.
Yan, oh.
Thank you kami. Thank you po.
Ayan. Oh, ito sa kuya, sa kuya, ay sa ate.
Ang anak ko, ano sabihin?
Mm.
Thank you.
Oh. Ayan, ito, ito, ito.
Ayan pa. Bigay mo kay ate yang.
Okay. So, ito, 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 ito.
Ay, salamat po kuya.
<laughs> Ayan, mga limang kilo po yan.
Ay, opo.
Malay nyo
Oo.
Malaking bagay na po to.
bagay na yan.
Uh, ano tayo sa inyo ito, itong, itong bahay na to?
Opo.
Ay, ibig sabihin, sa inyo lupa to?
Opo.
Oh, galing, oh.
Hindi lang makapagpagawa kasi medyo maigpit-igpit.
Mm.
<laughs>
Bakit? Yung salok ko, kahoy?
Opo.
Bawal eh.
Ah.
Bawal kasi.
So, ito yung bahay nila, kuya, no? O, ate. Oh, ilang taon na kayo dito? Matagal na.
Tagal na ho.
Mga ilang taon na?
Sobra ng mga thirty years, kaya dito na rin kasi ako pinanganak.
Oh, thirty years. Sayang si nanay, ano, kung nandyan sana, no? At, malakas pa ba yan?
Makapauwi na din yun.
Malakas, malakas pa, no? Siguro.
seventy-four na po siya pero malakas pa. Nakakit pa nga ng nyugi, nakakit pa nga ng santol.
Oh.
Hindi pa namumunga ito.
Oh?
Siya lang yung naka, hindi kami makakain, siya lang.
<laughs> Oh, gano'n.
Hindi ba yung ano niya? Hindi din kasi siya ano, wala siyang ano sa katawan ba.
Oh. Mm. Ah, walang nararamdaman. Oh, pasalamat tayo tayo kay, kay, kay sa ating sponsor. Sponsor po yan, hindi po galing mismo sa akin, ano? Ah, galing po sa ating uh, sponsor from uh, ibang bansa. Ayan, kay Sis Pia Payne. Ayan, ano pong masasabi niyo kay Sis Pia Payne?
Ay, maraming salamat po sa binigay niyong tulong sa amin. Malaking bagay na po to para sa pang-araw-araw namin.
Mm, ika, ika, kayo po kuya.
Salita ka din. <laughs>
Ah, medyo lapit ka dito kaya.
Uh, marami pong salamat.
<laughs> Kasi si kuya talagang matinik talaga sa chicks, you know?
<laughs> Marami pong salamat,
<laughs> Yeah.
Bigyan.
sir, ay kahit pa paano medyo
Ah, eh.
Sa mga
nakakuha rin kami ng tulong na bigay niya sa amin.
Mm.
Marami pong salamat talaga.
So anong itong kuya, anong mga kailangan nyo dito sa bahay nyo, no? Mga pwede, kung sakaling Tumutulo na, tumutulo na yata, no?
Tulo na.
Tumutulo na.
Buti kung dito pala, ano tawag dito, yung medyo safe sa bagyo, no?
Opo.
Opo.
Kasi malalim. Tago, ano? Oo.
Mahangin po, kaya nga po hindi ko tinatanggal yung mga kahoy dyan
No, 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 no.
Oh.
kasi pag humangin siya, medyo nakukuber siya.
Oh, totoo yan. Oh, kailangan natin protek- protektahan yung kan, kahoy.
Hmm.
Okay.
Cover siya. Hindi siya sixty-two.
So, ilang taon na kayo, kuya? sixty-two si ate.
thirty-seven no.
thirty-seven, oh, bro.
Yan eh.
Hmm, okay. Eh, tayo na, pasalamat ha.
Maraming salamat.
Hintayin-hintayin namin si ate, ay si nanay.
Ay, sige.
Oo, sige. Kuya, ano to?
Bakbong ka dali kita.
May ilaw ba kayo dito? Kuryente o solar?
Wala, yan lang ho.
Hindi, solar lang, oh. Ganyan lang.
Isa na yan.
Oh, yan lang.
Tagal na din yan. Ayuda din yan sa akin ng taga-dugong.
Hmm.
Oo, naalala mo? Ayan na, Bi. Ayan pa yan siya.
Oh.
Ayan na lang din ang ilaw namin.
So,
Tagal na, di ba?
wala pong kuryente dito, no?
Wala ho.
Talagang solar lang po ang gamit nila. Oh, at least tipid-tipid, wala kayong babayaran, no?
Wala.
Hmm.
Lam, tag sa taga-dugong yun galing.
Mm. Tapos dito na sila nagluluto. Oh. Yan.
Yun lang kala namin.
Mm.
Hindi na magbaba-baba pag may pasok yung mga bata.
Oh, ah, nag-aaral na.
Lahat po yan sila. Pati yung maliit.
Okay, ano?
Daycare na yan.
Oh.
Joy!